Ayan guys, sobrang ganda. Sobrang ganda ng paligid niya. Preskong presko talaga yung malalanghap mo na hangin. Ayan. Pasok tayo rito. Ayan. Ahon. Ito, ayan, mga wildflower, oh. Kaganda. Ayan. Wildflower. Sarap lumanghap ng hangin, guys. Yung hinahapo ka na sa pag-ahon, tapos malanghap mo sariwang hangin. <clears throat> Yan, mga wildflower, oh. Mamumulaklak lang yan, mga ganyan pag ano, summer. Pero pag winter, wala yung mga yan. Ayan. Ayan, uy, palusong. Palusong na naman. Ang ganda ng view dun sa baba. Ayan. Ay. Ah, ang ganda. First time ko makarating dito, guys. Tara, samahan niyo ako mamasyal. Ayan. Tinutuklas ko lang itong mga lugar na ito. Marami pa yan dito sa New Zealand, guys. Dito sa Auckland na pasyalan na kung nakakotse ka, hindi mo mararating itong mga to. Pero pag magbike ka, ang dami mong pwedeng marating sa bike. Kaya salamat nga pala nitong buddy ko. Ayun yung bulaklak. Sobrang ganda talaga. Ayan. Sobrang ganda. Ayan. Morning. Ang ganda, guys. Ayan, mga wildflower.
Sarap huminga. Green, green grass. Ayan. Ayan. Masdan mo ang mga ulap. Balikan mo ang iyong alaala. Ayan. Pasaan kaya ito? Ayan, makipot. Kasyang-kasya na yung manibela ko, ah. Oh, pasyalan din siya ba? Ang ganda. Baka sa sunod namin na lakad, guys, magka-crabbing kami. Kasama namin si ano, Boss Christopher Manalang. Boss Christopher Manalang, shout out sa'yo. And si pare koy Erson Belensu and Shu. Ayan, mga kasama ko. Baka si Kuya Adi, baka sasama din yun. At saka si Kuya Lito, Kuya Odi ng Cook Industry. Ayan, mga shout out dyan sa taga Cook Industry na mga kasamahan ko sa trabaho. Shout out nga pala dyan sa kaibigan kong si idol kong vlogger dito sa New Zealand na si Biasong, si Kiwi. Yung ano niya, yung vlog niya, Kiwi Vlog. Kiwi. Basta, hindi ko masyadong memorize <laughs> yung vlog niya, yung ano, title Kiwi. Ayan, panoorin niyo, marami siyang content. Bisikleta, tsaka sa ano, vlogger yan dito sa Auckland. Ayan.
Ang daming mga sanga-sanga na daanan guys, para lang talaga sa mga naglalakad at saka nagbabiking. Yan, ang ganda oh. Tulay na kahoy. Tanda na to, so matanda pa sa akin to. Pero ang titibay ng kahoy nila dito guys. Ahon na naman ako. Ayan, sarap mag-bike guys. Ahon pa. Ahon pa more. Naka one hand lang yan ha. One hand lang, one hand. Ayun, hindi na kaya na. Ahon. Kaya yan. Ay, kaya. Ayan, may cherry dito. Pagkain ng ibon. Sarap. Hanggang dito mga guys, kaya hindi kaya magpadyak pa ako.